Paalala sa mga anak na palasagot at mahilig mangatwiran. Alam niyo, sa henerasyon natin ngayon, nakakalungkot lang isipin na ibang-iba na talaga ang mga kabataan ngayon ikumpara sa kabataan noon. Pero kahit ano pa mang mangyari, ang magulang ay magulang. Hindi ka mabubuhay sa mundong ito kung wala sila. Kaya kung nasaktan ka man nila, o may nagawa man silang pagkakamali sa'yo, wala ka pa rin karapatan na bastusin sila. Lumaki ka man sa panahon na kung saan makabago na ang mga bagay-bagay sa paligid mo, huwag mo pa rin kalimutan kung sino ang bumuhay at nag-alaga sa iyo. Masakit para sa isang magulang na pagalitan ng anak. Hindi mo yun alam kasi hindi nila pinapahalata. Pero mas masakit sa kanila ang lumaki ang mga anak na walang respeto sa magulang. Matigas ka, di ba? Ang hilig mong sumagot o mangatwiran kapag pinapayuhan ka. Ito lang masasabi ko. Huwag mong masamain ang mga payo ng mga magulang mo. Dahil balang araw, magugulat ka na lang. Nalalabas din sa bibig mo ang mga pangaral ng magulang mo para sa sarili mong mga anak. Dahil kung anong puno, siya ang bunga. Real talk yan.